Hello everyone! Good morning, Philippines! Good morning po sa atin lahat. Saan dako man kayo ng mundo. Good morning! Good morning! Manila, Philippines po. Ito po yung Manila, Philippines. Nandito, nandito po ako sa overpass ng Espanya, Kay, Cayco Street. Espanya Street. So, so may malapit na po ako sa Mur- Morayta. Ito po yung overpass. Kung saan ako ay nandito. Laki natin pinagbago. Ito po. Yung sa bandang unahan, yun po ang Morayta. Yan po, tingnan niyo po. No? Araw ng linggo. Nandito din po tayo sa mismong University ng Pilipinas. Isa sa pinakamalaking university sa Pilipinas. Tawagin siya ay U, U S T. University of Santo Tomas. Yan po. University of Santo Tomas. Dito lang po yan sa may Espanya, sa may Morayta malapit. Magkakalapit lang po yan sila sa F E U at saka U E. Marami pang mga university. Pag may time, iikot ako sa ibang ilang university. So, U E po yan. University of Santo Tomas na U S T pala. Ito po yung loob ng U S T. Pakita ko sa inyo yan. Po. Ang dami ng punong kahoy. Napaka-fresh pang loob. Fresh na fresh. Malinis po yung university. Kaso lang yung, yun oh, napansin ko, napabayaan na siya. Hindi na, na, hindi na naayos. Matagal na, hindi na, na nalinis. Nangingitim na yung tubig yun, lumot na lumot na. Yun po. Hindi na sa inayos. Napabayaan na. Maraming maraming po salamat sa manood. Pakilike and subscribe po. Thank you so much. I love you all. God bless you. Yan po, ito po yung overpass. Dito mismo yan sa U-, U S T. Yung overpass na yan. Ito yun, U S T. Ang loob mismo ng U S T, ang laki ng puno, ang ganda ng puno.
Ano naman, ang daming mga punong kahoy. Kahit sobrang init dyan sa loob, dito sa atin, malamig pa rin kasi dahil sa puno ng kahoy, ang dami. Ang dami po. Nasa loob po na ng eskwelahan. Malawak po ito eh. Nagtanong pa ako sa guard kung pwedeng pumasok at maglakad-lakad. Sabi niya hindi pwede. Only student, saka mga alumni. Ito yung gwardiya. Nagtanong ko yung gwardiya eh. Nagbaka sakali lang ako kung nakapasok. Walang masama. Magtanong. Kasi alam, alam ko na hindi pwedeng pumasok. Yan po. Paki-like and subscribe po, comments, pakishare na rin po. Maraming maraming salamat. Pakitapos po ang video. I love you all. Hanggang dito na lang po ako mga kabayan. Ingat po tayong lahat. God bless you. Hi everyone! Good morning! Pakitapos po ang video. Maraming maraming salamat po. Bye! Hanggang dito na lang po ako. Mwah!